Mga kachika, race one na tayo. Mangyan ng Gapan, number one. Ayan, good luck, bossing. Ito mga kachika, kalaban si Jefferson, number forty-four.
Bulaklak. Birador, lane two. Batang Cardenas, lane three. Bulaklak, lane four.
Cute ni Jefferson, kulay puti.
Hello, hello. Mga tatay, paalala lang po. Yung bakod po natin, huwag natin tapakan.
Ah, masisira po, masisira.
Paki po, paki. Hmm.
Ibaba nyo konti.
Uh, wala namang ulan eh.
Ibaba po konti.
<laughs> Yon!
Ayan, okay. Oh, salamat po, salamat po. Taas yung bagya naman. Ayan na po.
Oh.
Nagkarera na.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na, first race natin yan.
Hindi ko na oras.
Nauna yung puti.
Sino kaya mga kachika ang mananalo?
Nauna yung puti.
Ayan na po si Mangyan.
Mangyan versus Jefferson.
Pilipino versus Amerikano.
Oo nga.
<laughs> Kala ko ba eh, kala ko ba eh magkakampi yung Pilipino at Amerikano?
Hindi tumagal yung ano.
Ba't? Hmm.
Ayan na, Je.
Ayun, si Pompom.
Mangyan win.
Pompom di Sarapen.
Si Jefferson naiwan.
Ayun.
Oh, race two, Birador. Bat
Ang nanalo mga kachika sa first race natin, Mangyan. Congratulations. Ayan mga kachika, second race, number twenty-three.
Kayo. Race three. Lane three, Batas. Cyber, lane two.
Berador ng Quezon, number twenty-three.
Little Boy, lane four.
Good luck.
Ito, ito muna muna.
Oh, excited, excited, excited.
Yung isa.
Excited eh.
Tapos si, ayan, si Bulaklak.
Bulaklak, lane four.
Batang Cardena.
Bulaklak!
thirty-seven, number Bulaklak. Oh, dahan-dahan tayo muna. Hintayin niyo po yung kalaban niyo. Kayo rin maiinip sa dulo.
Hindi mapigilan, no? Hmm. Hmm. Eh?
Excited.
May bangko pa dyan, ah.
Excited si Berador. Ayan, good luck.
Bulaklak! thirty-seven, ala pa dito, Bongabon.
Ayan na, excited, excited.
Opo. thirty-seven po, Bulaklak. Asa na po?
thirty-seven, Bulaklak. Tatakbo ba? Hindi.
Ayan, versus Bulaklak, number thirty-seven ng Malibay.
Hoy! Race three, forty-six, Batas. eleven, Cyber. fifteen, Little Baby.
Little bit. Get ready na po kayo, yung mga tinawag.
Kumayak-kayak na.
Race two yan, class B.
Ah, wag gigitna, wag ipapasok yung manonood.
Ayan na mga kachika, nasa kwadra na second race, class B. Bali, tatlo yan.
O, yung Kristo, dadaming dadami ha.
Ay pati, upo, kabigting. Ay, kanina pa.
Ayan, go na.
Go na.
Kakainin na kita. Nagugutom na ako.
Pantay-pantay po sila, pantay-pantay.
<laughs> Joke lang. Ayan, ayan na po.
Ay, lumihis. Ay, lumihis ang Cardenas.
Lumiis. Bumalik.
Lumihis Cardenas.
Ayan na mga kachika, sino kaya
Okay lang yan.
Hindi, basta't malayo, no problem.
mananalo sa ating second race, class B?
Yeah, ayun, puro usok ko. Ayan, kung sino pa yung nauli, oh, number, anong number thirty-seven ba to?
Pag naiwan ka dito at nai nahuli ka, kakain ka ng alikabok.
Itong bulaklak, bulalakaw.
Bulalakaw.
Grabe alikabok.
Puta mo.
Bulalakaw na una.
Ayan, oh, sinayawan lang, oh. Kung sino pa yung huli.
twenty.
Ah, twenty-three.
twenty-three win mga kachika.
Si Mirador.
Birador, Birador.
Birador win mga kachika. Congratulations.
Lane two pala, Birador. forty, number forty-six, Patas.
Ang nanalo mga kachika sa second race natin, Berador.
Lane three.
Congratulations.
eleven, number nyo ha.
Ayan na mga kachika, race three tayo, class B.
Patas, lane three. Cyber, lane two.
Anong pangalan niya? Number eleven.
Little Baby, lane four. O, race num number four.
Anong pangalan?
Get ready.
Saber Recto.
Saber. Ayan, Saber mga kachika ng Malibay.
At si Delobio at si Mandaraga.
Good luck.
Get ready na po kayo.
Get ready.
Versus Batas mga kachika, number forty-six.
Tatlo nga.
Good luck.
Boss, ano pangalan niyan, boss? Batas.
Versus number fifteen.
thirty-seven.
Little Baby mga kachika, number fifteen. Good luck. Little Baby. Little Baby.
Si Little, Little Baby.
Little Baby.
Hindi.
Good luck.
Ito ba kila paring ano?
Ayan, race three tayo mga kachika.
Ito mga idol, race three to.
Ito. Paring.
Mga idol, si Little Baby.
Eh,
Race three po to mga idol na.
Good luck sa inyong tatlo. Abangan natin mga kachika kung sino mananalo sa race three natin. Class B pa rin tayo. Na mga kachika, sarado na ang kwadra.
Oh, go na. Yun, gumawa na po, ayun na.
Go na. Race three yan.
Yun, ganun sana.
Ano yung kabayo?
Sino kaya mga kachika ang mananalo?
<laughs> Ayan, nauna po ang lane two.
Two. Lane two.
Lane two po nauna, ayan. Umahabol po ang lane four. Ay, lane.
Ganda ng laban na to mga kachika.
Side cover, lane two.
Ayan, lane two, ayan.
Sino kaya ang mananalo?
Ah, hindi, lane four na.
Lane two. Lane two, lane four. Ano ko?
Lane four, lane four.
Lane four, ayan.
The little.
Biglang inunod si...
Little baby.
Ayan mga kachika.
Ayun, si Little Baby, number fifteen.
Number fifteen win.
Little baby.
Oh, Sargento.
Ang nanalo mga kachika, Little Baby.
Pasok na po, pasok na.
Congratulations.
O, Ipon.
Yan mga kachika, ang nanalo sa race three natin, Little Baby.
Fighter. Baby Ace.
Chika, sinasarado na ang kwadra.
Na po,
Ayan, go na.
Ayan, ayan na.
nagsara na. Alin ba yung lumihis?
Ayan na, sino
Yung
Bumalik.
kaya mga kachika ang mananalo?
mandaragat.
Abay,
Ah, mand mandaragat yan, lane.
Sargento, Dilubyo, Mandaragat.
Lane two ba yun? Ay, hindi.
lane two.
Ano pala yun?
Ayan na.
Lane one.
Lane two ah. Napunta sa lane one yung lane two. Ayan, nangunguna na po ang lane three.
Ayan na, Sargento. Sargento mukha mga kachika ang nangunguna.
Lane three, ayan na. Ayan. Ayan.
Nakanganga.
Sargento win.
Nanalo nga, nakanganga naman.
Sargento win.
Kailangan yung hangin lumalabas.
<laughs>
Congratulations, Sargento.
All
Halo mga kachika sa race four natin, Sargento.
Fighter, lane two. Number sixteen, Baby Ace, lane four.
Congratulations, Kuya Mar.
Fighter, number sixteen, Baby Ace. Batang Mahipon, lane three.
Congratulations, Sargento.
Fighter, lane two.
Pasok na siya sa semifinal.
Baby Ace, lane four. Ano yun?
Sarento.
Mga kachika, race five.
Para alam niyo susuotin niyo kung saan kayo linya.
Ito mga kachika, race five
Opo.
Para pag alis niyo sa start, tama.
natin. Number four.
Oh, race six, number eight, Voltes five. Number twenty-five, Kidlat.
Ayan, Batang Mahipon mga kachika versus versus Fighter ni Boss Cholo ng Bulacan.
thirty-one, Silex. Number twenty-five, Kidlat. Number thirty-one, Silex.
Good luck.
Number thirty-six.
Versus Baby Ace mga kachika, number sixteen.
Ayan, sabay-sabay na po kayo.
Oh, Batang Mahipon, lane three. Fighter, lane two. Baby Ace, lane four.
Ayan, no? Nakailang beses, paulit-ulit.
Ayan, good luck. Ingat kayo dyan. Good luck. Ingat kayo. Ayan na mga kachika, sarado na ang kwadra.
Ayan na po ang kwadra.
Race five tayo, class B.
Oh, yung orange pong payong.
Ayun.
Ayan na po.
Go na.
Binukas na po. Nagsabay-sabay na po ang tatlo.
Sino kaya mga chika ang mananalo?
Patay-patay. Si Cholo B, three. Oo nga. two, two pala, two.
Lane two. Ayan, nangunguna po yung lane two. Pero hinahabol ng lane three.
Lane three, may, mahipon.
Lane two, humahabol. Lane three, lane three.
Lane three, lane three.
Nako, lane two, nako. Ay, ba't ganon?
Na, eh, na,
Ay, natake yung lane two.
na, na, nakabuka ano?
Naiwan bigla. Ba't ganon? Eh, ano nangyari?
Ayan na mga
Jesus, Joseph.
Nakabuka-buka.
kachika, number four.
Oh.
Number four win.
Oh, hindi naman mapigilan sana.
Katsaga. Number two in. Kuya, anong pangalan yan?
Pogi, area na mo.
Kuya, anong pangalan yan? Batang Mahipon, congratulations.
Pogi pala yung mga taga mahipon talaga. Oy, mga tanod!
Ayan na at kinaway-kaway na ang mahiwagang bandera.
Ayun na po, ginawayway na po ang kwang bandera. Ala pa, may nagwa, may, baka may nakahiga. Ako, hindi nakaano yung, ben, yung benching ko.
Ayan na mga kachika, naiwan ata.
Ah, sige, sige. Dalawa na. Diretso po yan, diretso. Hindi, kahit kasali, hindi siya nagpatakbo. Oh, tanggap pa rin niya. Sige, alam problema yun siya na yan. Pantay na pantay yung dalawa.
Ayan na mga kachika, sino kaya ang mananalo?
Nawawala na hiniti nung lane three.
Lane three, Voltes five.
Si Voltes five. Nakaw, nakapos.
Kaya lang, naabutan ng lane four. Good luck.
Kinapos.
Voltes five.
Ayan na mga kachika, Silex
Si Lex ang nauna.
Ayun, nasisilip.
number thirty-one.
Ay, bata ko pala yan.
Silex number thirty-one.
Oh.
Here. Eto na, race seven tayo mga kachika.
Tanggol, lane five. Onyok, lane four.
Boss, anong pangalan yan?
Kim Star, lane two.
Ha?
Asset, lane three.
Anong pangalan yan? Kim Star mga kachika. Good luck.
T-shirt ng ano, Silex.
Race seven.
Silex po, hinete na.
First asset mga kachika, number forty-seven.
Oh, Asset, lane three.
Layo ako eh. Ayan, good luck asset.
Get ready na po yung red.
Versus Malibay.
Po.
Onyok number five. Dapat sa kay Bukoy-Koy lang yan ah.
Get ready na po yung Fantastic Bolero.
Versus
Little Sunboy, pinabayaan.
Tanggol mga kachika number seven. Good luck. Bali, apat to mga kachika. Ayan na mga kachika. Sino kaya ang mananalo sa race natin na to?
Tuloy, diretso na po. Ayan, ganda. Oh, sabay-sabay. Oy, yung lane four, lumipat pa ng lane five, oh.
Yo, kumalasik siya. Lane six na yan. Lumipat na raw.
Oh, ay, lane six na.
Alin ba na na? Lane two ang nauna.
Lane two, lane two, no?
Lane four. Lane two, four.
Umahabol ang lane four. Lane two. Umahabol ang lane four. Lane two. Nako, mukhang maabot pa lane four kung mahaba pa yung lane six, oh.
Lane four. Yeah, oh, yung ano ba, camera.
Oy, camera! Oy! Oh.
Lane Lane two.
Lane two po. Lane two. Number.
Ayan mga kachika ang nanalo, Kim Star. Congratulations. Congratulations mga kachika kay Kim Star.
Oy, lane, eh, race six, eh, race eight.
Pasok na siya sa ating semi-final.
Tara po dito.
Ayan mga kachika, next race tayo. Race eight na tayo. Eto, Bongabong to sa aking mga inaanak na mga pogi. O, ano pangalan yan?
Fantastic.
Fantastic, number forty.
Fantastic to mga idol ng Bongabon.
Bongabong. Versus Bolero mga kachika ng Malibay.
Agri, shout out mo sa ni Apo.
Ayan, good luck Bolero ng Malibay.
Abal. Oh.
Get ready, Rustic, Bolero, Pinabayaan.
Versus, eto mga kachika. Boss, anong pangalan yan?
Tatlo lang po yan.
Little Samboy, Rare Vista lang po.
Ah, i-revista lang. Eto naman mga kachika, kasama pa to sa race eight natin. Number thirty-six. Ay, dalang pangalan to. Pinabayaan? Pinabayaan, number thirty-six. Team Super Farak. Good luck sa inyo.
Magandang araw po, Deputy.
Ng tatlo na lang kung sino mauna sa, uh, dito sa finish line.
Ayan na mga kachika, sino kaya mananalo sa kanilang tatlo?
Ayan na po, tatlo pong sabay-sabay.
Ganda ng laban na to.
Pero nauna lane two, humahabol po ang two and three. Ayan na po, nag-uubos na po, nakakaka na po yung lane two. Nakaw, nakakana ng lane three.
Ayan na mga kachika. Number forty.
Nakakana ni number forty. Fantastic.
Number forty, Fantastic ng Bongabong. Congratulations.
All race na.
Ayan na mga kachika, race eight na tayo. Anong pangalan? Brand new ng Luyos with legendary Tata Omel.
Lane two, Little Pogi.
Brand new.
Lane three.
Number thirty-three. Excited naman si number thirty-three.
Race ten, Escobar, Bulilit, Batang Selda, Bullet.
Double light ng Bongabong. Bongabong ba? Ay, Team Bulilit, Bulacan pala. Do Double light ng Bulacan, Team Bulilit. Good luck. Brand new double light versus, ano pangalan na re?
Si Double Light. Bra Robin Hood.
Ano pangalan na re? Robin Hood, number thirty-three.
Robin Hood, lane two, four, brand new lane.
Ayan, good luck.
Oh, race ten, Escobar, Bulilit, Batang Selda.
Robin Hood.
Oh, yung race eight, race yung class, class A.
Versus ito, team ni Boss Gary. Boss Gary, pangalan!
Yung race seventeen ha, Super Parak, Bridgestone, Sport, Makisig.
Little Pogi. Good luck, Little Pogi, number forty-nine.
Pumaparada po yung Super Parak ng two.
Sarado na ang kwadra.
Go!
Go na.
Pantay, pantay po ang apat. Pantay, pantay.
Ganda ng laban.
Pantay, pantay.
Sino kaya ang mananalo?
Pantay, pantay.
Andyan mga chika, ang Team Yus
Ayan.
three five po ang magpapantay.
ni Boss Omel.
Lane three five. Lane three.
Five. Humahabol ang lane two.
Lane three five.
three pa rin. three five pa rin.
five na five.
five pa rin.
five.
five. Ano?
Brand nanalo mga kachika, Branjo, congratulations kay Tata Omel at Tata Nestor.
Escobar. Lane three.
At race ten na tayo, Bullet ng Quezon.
Big time. Race eleven.
Good luck. Versus, eto mga kachika, taga Bulacan.
Sport tsaka para
Bullet mga kachika ng fifty-seven. Good luck. Ayan, versus Escobar ng Family Mendoza. Ayan, good luck, Escobar. Ingat kayo dyan.
Uh, uh, ang lane nyo.
Versus Batang Zelda ng Malibay.
thirty-nine Joker, ten Batang Israel, forty-two Big Time.
Good luck, Batang Zelda.
Race eleven, gumayak na po kayo.
Ano kaya mga chika ang mananalo?
Hindi, hindi lane two yan, lane three, three. Pumapader, mga Gaspar.
Ayan, lane two.
Hindi ngayon, lane two na.
Ayan na, sino kaya ang mananalo?
Lane two. Ayan, lane two.
Maliit lang ang tumalo.
Humahabol ang lane three. Lane two.
Robin Hood.
Ay, mukhang yes.
Robin Hood.
Sayang.
Nanalo, panalo.
Ayan na mga kachika.
Ayan.
Panalo.
Muntik na kung may oras pa.
Galing naman. Super Bulilit.
twenty seconds.
Oh, race eleven.
Ang nanalo mga kachika, Super Bulilit.
Joker.
Congratulations. Ayan na mga kachika, next race tayo.
Ornok. Winning bro.
Boss, anong pangalan yan?
Oh, sa race thirteen.
Joker mga kachika ng
Special.
Point.
Bongabong. Isang picture. Ayan, shout out.
Point.
Good luck. Ingat kayo dyan.
Susunod po sa race twelve.
Tignan mo nga ng pagkakataon.
Super Parak.
May sinashout out ng asawa.
Spoiled, spoiled. three hundred thousand na po ang parada rin eh.
Versus. Boss, anong pangalan niya, boss?
Mamaya pag may
Batang Israel. Na. Good luck.
Oh, race twelve. Litap-tap. Lover Boy.
Ayan, Mar- Boss Mark Angelo Calma, shout out.
Bornok. Winning bro.
Good luck. Kawayan Bugtong, no?
get ready na po kayo. Race twelve.
Versus, boss, anong pangalan yan? Big Time. Good luck, Big Time.
Oh, kabit panlaig, panlaig.
Big Time na anong lugar yan? Ay, picture ang good luck, Big Time. Ingat ka dyan.
Oh, race twelve. Alitap-tap. Lover.
Mga ano kaya mananalo?
Yun! Last, last mo! Yung sounds. Ayun. Para ba, alin sa taas yung kabiw eh.
Ayan na po, pantay-pantay po ang tatlo.
Abay, adi na yung parada.
Pantay-pantay po ang tatlo. Ayan po, nag-uubusan na po. Lane two ang nauna, lane two.
O, pangilang race ang
Ayan na mga
Lane two.
gusto nyo?
kachika, sino kaya ang mananalo?
Tatlong race pa. O, sige, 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 sige.
Batang Israel.
Ayun mga kachika, ang nanalo, Batang Israel. Congratulations.
Oh.
Ayan na mga kachika, sino kaya ang mananalo? Ayan na, winning blow na to.
Bilisan nyo!
Winning blow mga kachika. Number seventeen. Ayan. Winning blow mga kachika. Winning blow. Chika, next race. Ano pangalan yan? Prinsipe, number twenty-two.
Pilyo, lane four. Okay po tayo, race one.
Versus, ano pangalan yan?
Batang Siman.
Terminator, good luck. Ingat.
At saka Itala.
Ingat kayo, Terminator.
Dalawa po sila.
Versus, ano pangalan yan? Ha? Pilyo, mga kachika ng Gapan. Good luck sa team ni Kuya Gary.
Ano may kanila?
Versus, eto mga kachika, taga Florida,
Parang Pensyo.
Misteryoso, lane five.
Mister Yozo.
Parang Pensyo.
Ayan.
Pilyo, lane four.
Good luck, Mister Yozo.
Parang Pensyo. Susunod na race, tatakbo kayo.
Good luck. Ingat kayo dyan, Team Gutad. Ingat. Ayan na mga kachika.
Sasara po yung pinto.
Kumakaway-kaway na ang mahiwagang bandera.
O, may nakawala, ala na yan.
Ayun, nakawala ang isa. Sayang naman.
Ano bang lane niya?
Ayan, pasensyahan na yan. Sige, diretso na yan, nasa huli na yun. Oh.
Ayan na po, binuksan na po, binuksan na po. Ayan na po, tatlo po ang naglalaban.
Nakapulas to mga kachika.
Na-foul po yung nauna.
Yun na naglalaban. Yung tatlo na yan.
Alin ba to? forty-one.
Ayan na. Sino kaya ang mananalo? Andyan.
Misteryoso. Oh, pero po, ang tatlo po ang naglalaban. Lane three po ang nauna. Lane three.
Ayan na. Sino kaya ang mananalo?
Lane three. Ay! Si Terminator po.
Oh.
Terminator. Number thirty.
Ito ang manalo.
Terminate, Terminator win mga kachika. Congratulations.
Dati pong Baby Giant yun.
Terminator. Ayan mga kachika, next race tayo. Next race.
Lane three. Kulang ko nakuha na. Sa, sa tuwa.
Ayan na mga kachika, si Lucky Star, race fourteen.
Oh, please, please kayo. Huwag niyo na.
Ayan. Playboy ng Bongabong. Ano? Lemon ng Bongabong. Lucky Star, Lemon versus Junior Big Boss.
Two, Prinsipe.
First, Longpin ng Santa Isabel.
thirty, Terminator.
Good luck, Longpin!
fifty, Pilio. forty-one, Misteryoso.
Good luck!
Race
Ayan na mga kachika, Lucky Star Longpin, Junior Big Boss.
Ayan na, oh, ayan na, na pala, oh.
Ayan na, sino kaya ang mananalo sa race natin na to? Lucky Star Longpin, Junior Big Boss.
Lane one ng nauna at lane three.
Ayan na, sino kaya ang mananalo?
Sabay po sila. Ayan. Ay, lane three na.
Foul ba, foul?
Ayan na, Lucky Star na to mga kachika.
Paano ba yan?
Ayan na. Lucky Star win mga kachika.
twenty-one.
Congratulations team!
Lucky Star.
Sige, para sa susunod na race.
Congratulations team!
Kasali yan, sige, sige.